Bilang pasasalamat, magsasagawa ng paraffle si Maguindanao del Norte with Cotabato City Congresswoman Bai Dimple Mastura para sa unang 100 araw nito sa kanyang ikalawang termino bilang representante ng probinsya sa Kamara. Ang kwentong pasasalamat mula kay Jen Garcia.
Sa unang 100 araw ng paglilingkod ni Maguindanao del Norte with Cotabato City Congresswoman Bai Dimple Mastura, maghahandog ang kongresista ng paraffle para sa mga mamamayan ng kanyang sinasakupan. Pasasalamat ito ng mambabatas sa suporta sa unang 100 araw ng kanyang ikalawang termino. Isang espesyal na aktibidad ang gagawin nito sa temang 100 Araw ng Tapat na Paglilingkod, 100 Araw ng Serbisyong May Puso. Mula sa cash prizes, grocery items, at fast food vouchers, hanggang sa grand prize na isang brand new laptop na nakalaan para sa mga masisipag na guro. Kaya inaanyayahan ang lahat na huwag itong palampasin at sa mga dagdag na impormasyon, basahin lamang ang mechanics sa official Facebook page. Kaya sa mga interesado, sali na! Jen Garcia, IMINDS, Philippines.